Inaalala ngayon ng mga Albayano ang ika-31 taong anibersaryo ng itinuturing na isa sa pinakamatinding trahedyang tumama sa lalawigan ng Albay. February 2, taong 1993, nang biglaang nagkaroon ng malakas na pagputok ang Bulkang Mayon kung saan nasa 77 mga individual ang nasawi sa hilagang bahagi ng lungsod ng Legazpi. Karamihan sa mga casualties sa naturang phreatic eruption ay mga magsasaka mula sa mga barangay ng Buyuan, Bunga at Matanag na nagtatanim ng gulay nang mangyari ang sakuna. Kahit pa halos 8 dekada na ang nakalipas simula ng naturang insidente ay tila sariwa pa rin itong sa alaala ng ilang mga survivors. Samantala, sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi kay Philippine Institute of Volcanology and Seismology volcanologist Dr. Paul Alanis, sinabi nito na maaari pa ring maulit ang naturang insidente dahil sa pagiging aktibo ng Bulkang Mayon, kaya malaking tulong ang pagpapatupad ng mga polisiya ng mga lokal na pamahalaan na nasa paligid ng bulkan. Dagdag pa nito na sa kasalukuyan ay hindi pa inaabot ng teknolohiya ang pag-forecast sa posibleng phreatic eruption ng isang aktibong bulkan. Kaugnay nito, sinabi ni Alanis na aktibo ang kanilang tanggapan sa pag-aaral ng mga instrumento upang mas mabantayan ang aktibidad ng Mayon Volcano.
Wala pa po tayo dun sa level ng technology na makapag-predict. We're not saying na impossible. So two-pronged may mga approaches tayong ginagawa. Marami tayong mga instrumentong kinakabit yan at matindi yung pag-aaral na ginagawa natin.
Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Romela Sakayan Wanda sa nag-uulat for the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!